Setyembre nitong taon nang simulan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang pamamahagi ng pinansyal na tulong lalo na sa mga barangay health workers. Ilang buwan matapos ang pagsisimula ng nasabing distribusyon ng pinansyal na tulong, muling umarangkada ang programa ngayong Oktubre kung saan dinala ito sa unang distrito ng lalawigan. Dito, naging katuwang ng pamahalaang panlalawigan ang AKAP program ng D S W D. Ang programa ay pasasalamat ng pamahalaang panlalawigan sa walang sawang serbisyo ng mga health workers na tulong-tulong sa pagpapatibay ng kalusugan sa mga komunidad. Ilan sa mga nakatanggap ay mga barangay health workers mula sa mga bayan ng Malasiqui, Santa Barbara, Calasiao at Mapandan.
Nagpasa po kami ng ordinansa to incentivize our health workers. Ibig sabihin, kung mas marami tayong na-enroll sa konsulta, through L G U, through provincial hospital, we incentivize you.
Binigyang diin din ng gobernador na malaki ang papel ng mga barangay health workers sa pagpapatibay ng mga programa sa kalusugan sa Pangasinan.
Ah, ma- malaking tulong na rin po, madam, sa mga pangangailangan sa bahay, <laughs> gastusin. Ganun. Maraming maraming salamat po, Gob, dahil uh, sa binigay mong cash assistance at malaking tulong na rin po sa amin.
Maraming maitutulong niya ang mabigay ng gobyerno sa bawat isa sa amin. Kaya nagpapasalamat po kami, oh, masipag at marunong pong makisama sa lahat sa amin din ng mga barangay health workers. Salamat po, Gob. Napakabuti po niya.
Sa pamamagitan ng programang tulad ng AKAP, ipinakikita ng pamahalaang panlalawigan ang pagmamalasakit at suporta sa mga nagsisilbing haligi ng barangay. Valerie Dismaya, R N G News.